Hello, good afternoon mga kabalay, mga kababayan ko. So ito, palabas na ako ng trabaho. Time check tayo, three thirty. So ito, si Missus nasa, is, nasa, mo, nasa isang mall sila. We're planning to watch a movie with Paul. So banding na rin namin. So yun guys, so nag-aapura kasi ako. Akala ko malilit na ako. So one hour muna drive. And then, yun, nagutom tayo guys. Buti na lang may binigay si ano, Karsi. Guys, kain tayo. Wow. Mm-hmm. Sarap, kain ko matikman. Pero masarap. Mm. Yan. So, bukas, Sabado, magtatrabaho ulit tayo guys. Sayang. Kahit half day lang. Yeah. Magiging busy po kasi kami nitong February na. Mga second week. Ay nako, sobrang, sobrang busy. Nagpalit na kami ng schedule. Magpapalit kami ng schedule ng February seventeen na magkakaroon na ng night shift. Tatlong shift. Yeah. So, yun guys. So, samahan nyo ako sa daan guys. Punta na tayo para sunduin nyo mag-ina ko. Dahil tumawag na si Missus Manood po kami ng sine para kay Paul. Yeah. Thank you guys.
So yun guys, so dito na tayo. So ayun, magiging bata tayo ulit. So talagang wala kang kawala pag ganitong mga saka sa pa nag-iisa si Paul. Ayaw niya manood pag ano, pag mga dadalawa lang sila. Mas gusto niya manood pag tatlo kami. So what money for pag sa mga ganong bagay. So yun, kita-kits tayo sa loob guys. Nandito na kasi ako. four thirty, time check, time check tayo, four oh six. So exact lang yung dating natin. Yan. So guys, kita-kits tayo sa loob. So ito guys, ito guys yung mag-ina ko. Ayaw, manonood daw ng sine si Paul. Ayan. Let's go.
Movie?
Yeah.
Can you put this in the car first? Do you wanna eat that first?
Sure.
If you if you put it in the car.
So, mas better, kain muna ako ng konti. Namili si Missus guys. So, so total may oras pa naman. I-hatid muna natin sa sasakyan. We have to put it inside the car first. Para hindi sagabal sa panonood ng sine. Yeah. So, tingnan lang natin. Lamig. Malapit lang naman yung sasakyan eh. So, ikarga ko muna to para ano. Kain sana ako eh. Sa bagay, may kinain naman na ako. Pero popcorn na lang tayo mamaya guys. Yun, so lagay muna natin. Nakamura si Miss. Nag-shopping. Sana all, no? Yan, tara.
Ito guys yung mapapanood dito. Yan. So, ang panunuorin niya ata si Dogman. Ito. Yari. So, tara sa loob. Hindi ko lang kung nasaan yung mag-ina ko. Uh, ayun na pala. So, bili muna kami ng makakain. Kami lang dalawa. So, ganito yung sinihan dito guys. Sa ano, sa Canada. Walang gaano pero pwede mong i-book. So, tara. So guys, hindi pa nag-uumpisa. Hindi lang ako mag-ina. Ayun si bye. Ayun si ano, popcorn tayo guys. <laughs> Si Dogman. Success. So yun guys, nadali kami ni Dogman. <laughs> Nadali kami ni Dogman. Ayos! Uwi na kami guys. Kaya na rin siguro sa labas. Tingnan ko. Ito guys, so <clears throat> kararating lang namin, no? So success. Tapos na rin yung panonood ng Dogman. Yeah, so dumain na, dumaan na rin kami ng ulam guys para hindi na kayo magluto. So yun. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.